Hi guys! Good morning! Nandito na kami ngayon sa... Saan tayo, love ko?
Sa Vedder.
Sa Vedder River. Ito, so ito yung wader ko. Tingnan nyo guys, oh. Oh, di ba? Oh, so ayun, ang daming tao. Mario. Ay, ito si Mario. Ayan, oh. Naka-wader. So, ayan. Ay, malakas yung agos, guys.
Ayan, mga isda, oh.
May mga isda daw. Hindi ko naman nakikita. Anyways, talk to you later kapag nakaano na kami. Nakaayos na kami. Okay, bye! So, ayan guys, nandito na kami sa papag. Ay, parang workout. Ang lakas ng agos ng tubig. Ang daming mga tao. Oh. So anyway, sama ko si Mario mag-fishing dito. At magse-set up muna kami ng upuan ko. And then, we'll see you later. Anyways guys, andito na po kami. Nag-fishing na po si Mario. At ito, nakatambay na dito sa aking upuan. Akala ko malamig. Hindi pala humid, pero ayokong alisin kasi baka umulan bigla. At least nakatakip na. And talaga I'm happy na wader yung sinuot ko. May nahuli. Pink. Ayun si Mario, oh. Ayun, oh. Nagpi-fishing. Love ko, meron ka na? Asnag. Nasnag daw. Akala ko meron na. Nandun yung kaibigan ni Mario. Ayun, oh. Naglalakad. Ayan, oh. Daldal. Ayan, oh. Kaibigan ni Mario. So, ayan na. Ayan guys, oh, nakahuli yung isang Pilipino. Ayan, oh. Nakahuli siya. Hindi ko nga alam kung pink yun o spring. Ito isdang to. Siya mismo naglaland sa sarili niya.
Parang pink. Anyways, ay yung mga Pilipino doon, ay, ingay, pero enjoy. Enjoy na enjoy. Enjoy na enjoy sila doon. Kaya, yun. Nako, parang naman tamlay ko ngayon sa pag-vlog. Nahiya kasi ko. So, si Mario, hindi pa rin nakakahuli. But it's okay. Si Papa ata susunod mamaya. Guys, meron ng huli yung asawa ko. Tingnan natin kung anong nahuli niya. Love ko, pink yan!
Pink.
Kukunin mo?
Yeah, babae.
Babae daw yung pink. Oh, ayan o. See? Yung isda ang naglaland sa sarili niya eh. Oh, ayan na guys. Nahuli na. So, papatayin na niya yan. Eh, syempre, alam niyo naman tayo, ayoko na nanonood na pinapatay yung isda. So, sa next na uli. Okay? Oh, guys. Meron na naman huli si Mario. Hindi ko nga lang alam kung ano yung huli niya. Ano ba yung video ko? Ano kaya? Talaga lumalaban ngayon yung mga isda eh. Ay, hindi pwede. Pakakawalan niya yan kasi nasnag. Yeah. Pakakawalan niya.
Yeah. You gonna go down there?
Ano nangyayari? Ayan, pakawalan na niya.
Safely you see somebody.
Ayun, pakawalan na niya guys. Ay guys, ayan, oh, meron na namang huli si Mario. Oh. Tingnan natin kung ano. Sana hindi siya snag. Kasi yung huli snag eh. So, tingnan natin kung ano. Ito mahirap minsan kapag nag-video, gusto mo manood, tapos habang hawak mo yung camera. Kaya yung video, minsan nakatutok, minsan hindi.
Nahuli mo agad. <laughs> Kala ko nakawala, eh, no?
Ang dami yung mga nakahuli. Ayan o, naglalakad pa oh.
Nahuli agad eh, no?
Naglalakad pa yung iba para lang maihuli. Oh. Ayan o.
Nakakawala
Tapos ayan na si Mario. Ano kaya? Mga nahuhuli.
Yeah, you can fish besides us, but don't smoke, please.
Ay, nakawala ba? Yung kay Mario? Kay Marang kasi.
Rico. Nasnag uli si Mario. Love ko nakawala. Kawala?
Snag.
Oh.
Ayan o, tignan mo. Binidyo mo na?
Kaya, ayun. Oh, guys, may huli uli. Yung isa pala kanina snag. Yung isa niya nahuli. So, ewan ko ito kung ano. Sana hindi siya snag. Sana spring, diba? Or coho. Ay, oh. <laughs> Ang ganda ng nahuli mo, love ko, ah. Guys, ayan ang nahuli, oh.
Kahoy.
Oh, diba? Ang ganda. Kahoy. <laughs> Oh. Kakaiba. Guys, oh, meron na naman siyang huli. Tingnan natin. Sana hindi siya snag. Ay, pink. Pink, pink, pink. Ang ganda ng pink, pero makuba kasi.
Ako, lalaki.
Lalaki. Oh, guys, oh. Nakahuli na naman si Mario. Ano kaya nahuli niya? Tapos sabihin, snag na naman. Oh, snag na naman nga. Love ko, ano yan? Oh, snag na naman. Hindi ako pinansin. Ayun si John, oh. Nakahuli rin. Meron na naman ano din si Mario. Huli. Ay, sus.
May huli. Dalawang magkaibigan. Pareho may nahuli. Ay, hindi. Yung huli pala ni Jan ang nahuli ni Mario. Ay, hindi. Iba. Magkaiba sila ng huli. Mapakawala na naman. Pati ni Jan. Pinakawala na naman ni Mario. Ayan na, nagsiswimming yung isda. Ay, may huli na naman.
Ha?
Polysporin. Pagdating sa bahay, lagyan mo. Para hindi ma-infection.
Ito, meron din tama to eh. Hindi na ano din, tusok.
Aray ko po.
Tapos yung kuko rito, natusok din.
Oh!
Ang lalalim.
Spring sana yung mahuli ni Ma. Spring sana yan. Ang hirap eh.
Nandun yung mga spring. Hindi sila matambay dito.
Nandun? Ah.
Hindi sila tumatambay.
Pink. Hindi ka nahuli na.
Ano ba, yung 14?
Ay, sinag na naman.
Bakit birthday ba ni Jay?
Late celebration.
Ay, 14 ba?
Late celebration daw. Snag, guys. Hi guys, may nahuli yung asawa ko after isang oras na pag-fishing na walang huli. I mean, may nahuli pero puro snag. Ngayon, may huli siya. Love ko, ano yan? Ko, ano yan?
Pink.
Pink.
Tiyagaan na, walang spring eh.
Pink na naman. Walang spring. It's okay. At least meron ng huli. Anyways, kagaya na sabi ko dati, hindi ko ipapakita kung paano patayin kasi hindi ko talaga kaya.
Hello guys. Uwi na kami. Nakapag-uwi naman ako ng dalawang pink. Pero walang swerte sa spring kasi ang hirap pumesto doon. Ang daming tao doon kung saan yung madaming spring na nagtatago. Ang daming tao, ang hirap sumingit. Baka magkagulo pa kung singit-singit uli. Kaya see you guys sa susunod uli. Bye-bye.